Ano ang pagkakaiba ng grasshopper sa locust? Eh ang hawk at eagle. Paano naman ang mga deer at antelope? Ilan lang yan sa mga hayop na magkamukha pero magkaiba pala. Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga hayop na madalas tayong malito kung ano ba talaga ang pagkakaiba nilang dalawa. Una sa listahan ay ang mga cute na rabbit at hares. Palaging tandaan na ang mga hares ay may mas mahaba at malakas na binti kumpara sa mga rabbit. Ang mga hares ay kayang tumakbo ng seventy kilometers per hour, samantala ang mga rabbit ay kontento na sa kanilang cute at maliliit na hakbang. Ang mga hares ay makikita sa open field, samantala ang mga rabbit ay nakatira sa burrows o yung butas sa lupa. Number two. Hedgehog versus Porcupine. Talaga namang nakakalito ang dalawang hayop na ito dahil parehas silang nababalot ng tinik. Palaging tatandaan na ang mga hedgehog ay maliit lamang at maikli lang ang tinik kumpara sa mga porcupine. Ang mga hedgehog ay tanging insekto at uod lang ang kinakain, samantala ang mga porcupine ay paborito ang gulay at prutas. Number three. Sheep versus Goat. Ang mga tupa at kambing ay parehong inaalagaan at pinaparami sa farm. Kahit pareho sila ng bukang bibig, malaki ang kanilang pagkakaiba. Mabilis mo kasing mapapansin na ang buhok ng sheep ay di hamak na mas makapal kaysa sa kambing. Mas mahaba ang buntot ng mga tupa kaysa sa buntot ng kambing. Ang sungay ng sheep ay kulot kung ikukumpara sa sungay ng kambing na isang direksyon lang kung tumubo. Number four. Wild Pig versus Warthog. Maraming tao ang nalilito sa dalawang ito dahil parehas lang naman silang baboy sa ating paningin. Pero kung susuriin, ang mga warthog ay may mas mahabang pangil kumpara sa pangil ng mga wild pig. Mas maliit ang mga wild pig kumpara sa higanteng warthog. Ang mga warthog ay may dalawang bukol sa kanilang mukha na aakalain mong kulugo, isang katangian na wala sa mga wild pig. Number five. Mule versus Donkey. Ito na ata ang dalawang pinakamahirap kilatisin. Palagi mo lang tatandaan na ang mule ay crossbreed sa pagitan ng lalaking donkey at babaeng kabayo. Kaya naman ang mga mule ay may mukha ng mga donkey, ngunit kasing tangkad ng mga kabayo. Mas malakas din ang mga mule kaysa sa donkey, kaya't mas maaasahan sa mabigat na trabaho ang mga mule.
Number six. Llamas versus Alpacas. Ang dalawang hayop na ito ay parehong makikita sa bansang Peru at Bolivia. Pareho din silang kamag-anak ng mga camel. Palaging tatandaan na ang mga alpaca ay mas maliit kung ikukumpara sa mga llamas. Kapansin-pansin din ang pagiging mabalbo ng mga alpaca, kaya it is safe to say na mas cute ang mga alpaca kaysa sa llama. Dahil sa balbo ng mga alpaca, halos di mo na makita ang kanilang tenga. Number seven. Deer versus Antelope. Maraming nalilito sa dalawang ito dahil pareho sila ng katawan at may sungay. Palaging tatandaan na ang sungay ng deer ay nagpapalit at nababale kada taon. Kung ang sungay ng antelope ay permanente, ang sungay ng mga deer ay tumutubo tuwing Marso at kusa itong napuputol tuwing Enero. Kung susuriin, ang sungay ng deer ay maraming sanga, isang katangian na hindi mo makikita sa sungay ng mga antelope. Number eight. Lynx versus Bobcat. May apat na species ng lynx sa buong mundo at isa rito ang bobcat. In short, lahat ng mga bobcat ay isang uri ng lynx, ngunit hindi lahat ng lynx ay matatawag na bobcat. Nakuha mo? Ang mga bobcat kasi ay endemic sa bansang U S A, samantala ang lynx ay native sa Europe, Asia at Canada. Ang tenga ng bobcat ay may puting spot sa kanilang tenga, samantala ang mga lynx ay may mahabang tuft sa dulo. Mas makapal din ang bigote ng mga lynx kumpara sa bobcat. Number nine. Coyote versus Wolf. Ang dalawang hayop na ito ay pareho lang na makikita sa North America. Palaging tatandaan na ang mga wolf ay doble ang laki kumpara sa mga coyote. Gaya ng sa picture, makikita kung gaano kaliit ang mga coyote. Maliban sa mas maliit ang mga coyote, mas matulis ang korte ng kanilang nguso at mas mahaba ang tenga kumpara sa mga wolf. Number ten. Kangaroo versus Wallaby. Ang dalawang hayop na to ay parehong may malakas na binti na ginagamit nila upang makatalon. Para hindi malito, palaging tatandaan na ang mga kangaroo ay mas malaki kumpara sa mga wallaby. Mayroong apat na species ng kangaroo at may taas na six feet. Let's just say na ang mga wallaby ay ang cute miniature version ng mga kangaroo. Nasa kalahati na tayo ng listahan. Sana ay marami-rami ka nang nakuhang libreng impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Pindutin lang ang subscribe button sa ibaba ng video at bigyan mo na rin ako ng thumbs up. Sige na, libre lang naman ang subscription eh. <laughs> Please!
Number eleven. Opossum versus Possum. Ang dalawang hayop na to ay kabilang sa pamilya ng marsupial at halos parehas lang ang katawan. Malalaman mo ang pagkakaiba nila depende sa kanilang geographical location. Kapag ang species ay makikita sa North and South America, opossum ang tawag sa kanya. Kapag sa Australia at Asia ito makikita, possum ang tawag mo dito. Ganun lang kasimple yun. Number twelve. Hawk versus Eagle versus Falcon. Ang pagkakaiba ng tatlong ibong ito ay medyo komplikado ipaliwanag. Basta, palagi mong tatandaan na ang mga agila ang pinakamalaki at pinakamalakas sa kanilang tatlo. Ang mga falcon naman ang pinakamaliit. Makikita sa picture na magkaiba din ang korte ng kanilang katawan habang nalipad. Ito ang madaling batayan para malaman kung ang nakita mo ay eagle, hawk o falcon. Number thirteen. Parrot versus macaw. Ang mga parrot at macaws ay ang ilan sa makukulay at matatalinong ibon. Huwag mo nga lang kakalimutan na ang mga macaw ay isang uri ng parrot. In short, lahat ng macaw species ay considered bilang parrot, pero hindi lahat ng parrot ay matatawag na macaw. Gets? Ang eighteen species ng macaw ay tanging sa South America lamang matatagpuan. Ang mga macaw ay halos doble ang laki kaysa sa parrot. Number fourteen. Crow versus Raven. Ito ang dalawang ibon na madalas pagkamalang iisa dahil sa itim nilang balahibo. Palaging tatandaan na ang mga raven ay halos doble ang laki kumpara sa crow. Mas makapal ang tuka ng mga raven gaya sa picture. Ang mga crow ay bumubuo ng grupo, samantala ang mga raven ay madalas mong makikitang mag-isa lamang. Magkaiba rin ang korte ng kanilang buntot. Number fifteen. Turtle versus Tortoise. Alam mo ba na ang lahat ng mga tortoise ay pwede mong tawaging turtle, pero hindi lahat ng turtle ay matatawag na tortoise? Ganito kasi yan. Ang mga tortoise ay isang klase ng turtle na sanay mamuhay sa lupa o disyerto, kaya naman ang kanilang paa ay maihahambing sa paa ng mga elepante. Ang mga turtle naman ay semi-aquatic at sanay mamuhay sa tubig, kaya meron silang web feet na ginagamit nila upang makalangoy. In short, ang mga turtle ay marunong lumangoy, hindi gaya ng tortoise na ang alam lang ay gumapang.
Number sixteen. Lizard versus Salamander. Kahit na pareha sila ng katangian gaya ng mahabang buntot at maiikling binti, sobrang laki ng kanilang pagkakaiba. Tandaan na ang mga salamander ay amphibians. Ibig sabihin, kaya nilang huminga gamit ang kanilang balat. Ang huminga sa kanilang balat ay isang superpowers na hindi kayang gawin ng mga lizard. Isa pa, ang mga lizard ay nababalot ng kaliskis, samantala ang balat ng salamander ay mas kawangi sa balat ng palaka. Number seventeen. Grasshopper versus Locust. Ito ang pinaka-tricky pero simple lang ang eksplanasyon. Ang mga grasshopper ay kadalasang kulay green at madalas mong makikitang nag-iisa. Pero pag ang grasshopper ay nagsama-sama at bumuo ng grupo, sila ay matatawag na locust. Maski ang kanilang kulay at behavior ay nagbabago sa tuwing bumubuo sila ng grupo. Tandaan na kapag ang grasshopper ay sumali sa grupo o swarm, ang tawag na sa kanila ay locust. Number eighteen. Wasp versus Bees. Ang dalawang insektong ito ay parehong masakit manusok pero malaki ang kanilang pagkakaiba. Ang mga bees ay makikitaan mo ng buhok sa katawan, isang katangian na hindi mo makikita sa mga wasp. Ang mga bees ay nangungulekta at kumukonsumo ng nectar, samantala ang mga wasp ay predatory at kumakain ng kapwa insekto. Makikita sa picture na magkaiba din ang porma ng kanilang bahay. Last but not the least, moth versus butterfly. Ang mga paru-paro at gamo-gamo ay parehas na kabilang sa pamilya ng Lepidoptera. Pero mabilis mong malalaman ang kanilang pagkakaiba sa kanilang antena. Ang mga gamo-gamo ay may mabuhok na antena, samantala ang paru-paro ay makinis lang. Sa tuwing nagpapahinga, ang pakpak ng gamo-gamo ay nakalatag, samantala ang paru-paro naman ay makikitang nakatupi. Ang mga paru-paro ay aktibong lumilipad tuwing umaga, samantala ang mga gamo-gamo naman ay aktibo tuwing gabi. Pero bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Dexter Toribio. Hello rin kay Renz Raj Canon. What's up kay Roshan L. at Kenshin. Shoutout kay Yuan Alcantara, Glenn De Borja, Jaro Aquino at Pio Abardo. Belated happy birthday kay Orly P. Ortiz, Mami Jeline, Kuya Prince Lawrence, Ate Hana Catherine at kay Bunso na si Warren.
Ipagpatuloy natin ang kwentuhan sa mas maraming nakakalito at magkakamukhang hayop. Mag-umpisa tayo sa pinaka nakakalito sa lahat, hipon versus sugpo. Sa kulay pa lang, malalaman mo na ang pagkakaiba. Kahit hilaw, mapula ang karne ng hipon kumpara sa sugpo at mapapansing mas maliit din ang hipon. Ang hipon ay nanggaling sa dagat. Ang sugpo naman ay nanggaling sa ilog at brackish water. Gaya ng sa video, makikita na mas maraming panipit ang sugpo kesa sa hipon. Pagdating sa lasa, feeling ko parehas lang. Ano sa tingin nyo guys? Mas masarap ba ang hipon kesa sa sugpo? Paki-comment na lang sa baba at promise magre-reply agad ako. Crocodile versus alligator. Sa tuwing nakasara, ang ipin ng crocodile ay nakalabas, hindi gaya ng alligator na nakatikom ang pangil. Makikita sa video na mas matulis ang nguso ng crocodile kumpara sa nguso ng alligator. Ang isa pang pagkakaiba nila ay maitim ang mga alligator samantala ang crocodile ay kulay brown. Dito sa Pinas, walang alligator species kaya asahan mong puro crocodile species ang iyong makikita. Ang magandang tanong dito ay aling hayop ang pinakadelikado? Alligator, crocodile o buhaya? Comment down below at excited ako mabasa ang inyong comment. O eto pa, isa sa pinaka nakakalitong hayop, jaguar versus leopard. Ano ba ang pagkakaiba ng dalawang ito? Kung titignan ang spots, makikita na ang jaguar ay may maliit na spots sa loob ng malaking spots. Ang jaguar ay makikita sa kontinente ng Amerika, samantala ang leopard ay makikita sa Africa at Asia. Pagdating sa hunting skills, magkaiba ang dalawang hayop na to. Ang jaguar ay marunong lumangoy sa ilog samantala ang leopard ay maninila sa taas ng puno. At pag nakahuli ng pagkain, ang mga jaguar ay kumakagat sa ulo ng kanilang prey, hindi tulad ng leopard na sa leeg ang target. Kung palakihan ang pag-uusapan, mas malaki ang jaguar kaysa sa leopard. Ang mga panther naman ay isang generic name para sa jaguar at leopard na kulay itim ang balat. Survey lang ha, ano sa tingin mo ang mas astig? Jaguar, leopard o panther? I-comment mo sa baba at interesado akong mabasa ang inyong opinion. Eto, sigurado ako na minsan lang sumagi sa inyong isipan kung ano ang pagkakaiba ng frog at toad. Malalaman mong frog ang palaka pag ang balat ay mamasa-masa at makinis. Ang balat kasi ng toad ay kulubot at parabang natutuyo. Ang mga frog ay athletic samantala ang toad ay mataba at parabang hirap silang tumalon. At the end, ayon sa survey, mas magaling daw mang-etcho sa mga frog kaysa sa mga toad.
Kung isa kang aspiring marine biologist, malamang ay nagtataka ka kung ano nga ba ang pagkakaiba ng dolphin sa porpoise. Simple lang ang sagot. Makikita mo ito sa hugis ng kanilang mukha. Ang mga dolphin kasi ay may mahabang nguso, isang katangian na hindi makikita sa mga porpoise. Magkaiba rin ang korte ng kanilang ipin. Ang ipin ng dolphin ay mas matulis at mahaba kung ikukumpara sa ipin ng porpoise. Ang isa pang hayop na nakakalito ay ang seal at sea lion. Parehas lang kasi sila ng katawan at halos walang pagkakaiba. Pero dahil sa pinanood mo ang aking video, madidiskubre mo na meron palang difference. Unang-una, ang mga sea lion ay may maliit at cute na tenga, isang katangian na hindi makikita sa seal. Ang palikpik ng sea lion ay mas mahaba at walang kuko. Ang palikpik ng mga seal ay maikli at may mahabang kuko. Walang leeg ang mga seal kung ikukumpara sa mahabang leeg ng mga sea lion. Nasa kalahati na tayo ng listahan. Sana ay marami-rami ka nang nakuhang libreng impormasyon. Alam mo kung ano pa ang libre? Mag-subscribe sa channel ko. Pindutin lang ang subscribe button sa ibaba ng video at bigyan mo na rin ako ng thumbs up. Sige na, libre lang naman ang subscription eh. <laughs> Please! Alimango versus alimasag. Sa unang tingin, ang mga alimango ay kulay putik, hindi tulad ng alimasag na maraming kulay at dekorasyon. Ang mga alimango ay mas malaki kaysa sa alimasag. Ang panipit at binti ng mga alimango ay mas malaman at mataba kumpara sa manipis na paa ng mga alimasag. Ang alimango ay mahuhuli sa ilog at brackish water, samantala ang alimasag ay nakatira sa dagat. Ang mga talangka naman ay isang espesyal na klase ng crab. Ito yung terrestrial o yung makikita sa lupa. Kakaiba ang lahi ng mga talangka dahil pag nilublob mo sa malalim na tubig, pwede itong mamatay sa pagkalunod. Ikaw, alin sa tingin mo ang mas mahal? Talangka, alimango o alimasag? I-comment mo na yan sa baba at promise, babasahin ko yan. Duck versus goose. Ang pato at gansa ay dalawang ibon na madalas pagkamalang magpinsan. Magkamukha kasi ito at para bang halos walang pinagkaiba. Kung susuriin sa x-ray, mas maraming buto ang leeg ng gansa kumpara sa pato. Ito rin ang dahilan kung bakit mas mahaba ang leeg ng gansa kaysa sa pato. Kapansin-pansin din ang kanilang feeding habit. Ang mga itik kasi ay carnivore at mahilig kumain ng insekto at suso. Samantala, ang mga gansa ay herbivore at kumakain lamang ng damo at dahon. Ang mga itik ay cute, samantala ang mga gansa ay agresibo at malakas mandarag ng tao.
So now you know kung ano ang pagkakaiba nilang dalawa. Eh, ang dove versus pigeon, alam mo ba ang pagkakaiba? Madalas kasing tinatawag na dove ang ibon pag maliit, maputi at mukhang malinis. Pigeon naman kung medyo makulay at malaki ang katawan. To tell you the truth, wala pong pagkakaiba ang dove at pigeon. Parehas lang silang kalapate sa Tagalog. In short, ang rock pigeon ay pwede mong tawaging rock dove at ang zebra dove ay pwede mo rin tawaging zebra pigeon dahil why not? Wala naman kasi talagang pagkakaiba ang dove at pigeon. O ito, alam kong nakakabaliw pero maraming tao ang pasikretong hindi nakakaalam sa pagkakaiba ng kalabaw at baka. Don't worry, I feel you. Ako rin, dati hindi ko alam ang difference nilang dalawa. Basta, lagi mo lang tatandaan na ang sungay ng kalabaw ay tumutubo ng paatras, samantala ang baka ay may pasulong na tubo ng sungay. Ang mga lalaking baka ay may dewlap o ekstrang balat sa kanilang leeg, isang katangian na hindi makikita sa mga kalabaw. Ang mga baka ay madalas na pinararami para sa kanilang karne at gatas. Samantala, ang kalabaw naman ay pinakikinabangan dahil sa kanilang serbisyo sa pag-aararo ng lupa. Last but not the least, dugong versus manatee. Ito, madali lang ang difference ng dalawang hayop na to. Ang buntot ng mga dugong ay kasing hugis ng buntot ng dolphin. Ang buntot naman ng manatee ay para bang hugis sandok. Ang mga manatee ay kayang mabuhay sa parehong ilog at dagat, hindi gaya ng dugong na kailanman ay hindi umaalis ng salt water. Ang mga manatee ay sanay kumain ng seaweeds sa ibabaw ng tubig, hindi gaya ng mga dugong na kumakain sa sahig ng karagatan. Anyway, parehas lang silang cute para sa akin.
Isa marahil sa pinaka nakakalitong breed ng aso ay ang German Shepherd at ang Belgian Malinois. Pareho sila ng mukha at korte ng katawan. Pero alam mo ba na magkaiba ang breed ng dalawang aso na ito? Ang malaking pagkakaiba nito ay makikita sa kanilang katawan. Hindi hamak na mas magaan at mas mapayat ang Belgian Malinois kaysa sa mas mataba na German Shepherd. Ang balahibo ng German Shepherd ay maraming mantsa ng itim, hindi gaya ng Malinois na puro kulay brown ang balahibo. Kung pagdating naman sa pag-uugali, marami ang nagsasabi na mas malambing ang aso na German Shepherd. Hindi gaya ng Belgian Malinois na mas agresibo at mas maliksi kumilos. Gayunpaman, pareho lang silang dalawa na palaging ginagamit sa mga police operation at katuwang ng mga sundalo.
Pangalawa sa mga breed ng aso na magkamukha ay ang American Pitbull at American Bulldog. Maski ako, litong-lito ako sa dalawang breed ng aso na ito. Pareho kasi sila ng korte ng nguso. Sa maniwala ka man o hindi, magkaiba ang American Bulldog sa American Pitbull. Makikita mo ito sa kulay ng kanilang buhok. Ang mga bulldog ay madalas kulay puti ang balahibo, samantala ang mga pitbull ay may iba't ibang kulay. Kung ang pitbull mo ay halos puti ang buong katawan, malamang ayan ay isang bulldog. Kung pagdating naman sa palakihan ng katawan, mas malaki at mas mabigat ang American Bulldog kaysa sa mga pitbull. Pagdating sa ugali, maraming pet owner ang nagsasabi na mas malambing sa tao ang mga bulldog kaysa sa mga pitbull. Para sa'yo, ano sa tingin mo ang mas mabait, bulldog o ang pitbull? O ito, isa na namang breed ng aso na pawang nakakalito. Ano ba ang pinagkaiba ng Alaskan Malamute at ng Siberian Husky? Pareho lang naman silang cute at mukhang wolf. Upang hindi ka na malito sa kanilang dalawa, sasabihin ko sa inyo ang kanilang pagkakaiba. Ang mga Alaskan Malamute ay mas mabigat at mas makapal ang balahibo kumpara sa mga Husky na mas payat at maikli ang buhok. Pagdating sa kulay ng mata, ang mga Husky ay may mata na kulay blue habang ang Malamute naman ay kulay brown. Kung titignan mo ang kanilang mukha, ang mga Husky ay may kulay itim sa bandang noo. Pero kung ikaw ang tatanungin, sino ang mas cute, Malamute o ang Husky? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang napili mo. Ang susunod natin pag-uusapan ay ang mga ibon. Merong eleven thousand species ng ibon sa bawat sulok ng mundo, kaya sa sobrang dami, hindi maiiwasan na merong ibon na magkamukha. Gaya na lamang ng penguin at ng puffin. Marami kasing tao ang nalilito sa dalawang ibon na ito. Ang pinakamalaking pagkakaiba ng dalawang ibon na ito ay nasa pakpak. Ang mga puffin ay may kakayahang lumipad, samantala ang mga penguin ay kaya lamang lumangoy sa ilalim ng tubig. Ang tuka ng puffin ay mas makulay kaysa sa tuka ng penguin. Sa tuwing lumalangoy ang mga puffin, kaya lamang nilang tumagal sa ilalim ng isang minuto. Hindi gaya ng mga penguin na kayang tumagal sa ilalim ng tubig sa loob ng dalawampung minuto. Hinding-hindi mo rin makikita na magkasama ang penguin at puffin dahil sa magkaiba sila ng teritoryo. Ang mga penguin ay makikita sa timog o southern hemisphere ng ating mundo, habang ang mga puffin ay nasa northern hemisphere o hilagang parte ng mundo.
Ang susunod namang ibon ay ang tukan at hornbill. Marami ding tao ang nalilito na magkamag-anak ang dalawang ibon na ito dahil pareho silang may mahaba at makukulay na tuka. Palagi mo lang tatandaan na ang mga tukan ay matatagpuan sa South at Central America, samantala ang mga hornbill naman ay naninirahan sa Asia at Africa. Karamihan sa mga hornbill ay merong ekstrang sungay sa tuka na tinatawag na casque. Ang ekstrang sungay o casque ay hindi mo matatagpuan sa mga tukan. Kung tutungo naman tayo sa karagatan, dito mo makikita ang samot-saring klase ng isda. Hindi mo maitatanggi na napakaraming isda ang magkamukha. Ang halimbawa ng dalawang isda na magkamukha ay ang stonefish at scorpion fish. Pareho ang kulay at anyo ng dalawang isda na ito, kaya naman malilito ka kung ano ba ang kanilang pinagkaiba. Pagdating sa korte ng katawan, pahaba ang korte ng mga scorpion fish, habang ang mga stonefish naman ay may katawan na bilugan. Ang mga stonefish ay mahilig magtago sa ilalim ng buhanginan, samantala ang scorpion fish ay mas gustong pumatong sa batuhan. Ang mga mata ng stonefish ay maliit at mahirap makita, hindi gaya sa scorpion fish na may malaking mata. Kahit magkamukha ang dalawang isda na ito, dapat mong iwasan na makatapak nito. Pareho ang isda na ito na may tinik na nagtataglay ng kamandag. Ang susunod ay ang pufferfish at porcupine fish. Maraming tao ang litong-lito sa isda na ito dahil pareho itong may kakayahang lumobo. Kahit na ba magkamukha ang isda na ito, meron silang pagkakaiba. Sa tuwing lumulobo ang kanilang katawan, mas kapansin-pansin ang mahahabang tinik ng porcupine fish. Sa tuwing kalmado naman ang mga isda na ito, halos wala kang makikitang tinik sa balat ng pufferfish, hindi gaya ng mga porcupine fish na mayroong mga tinik na nakatupi kahit hindi pa sila lumulobo. Kahit na meron silang pagkakaiba, pareho lang ang isda na ito na pwede kang malason kung kakainin mo ito. Pero sa cute ba naman ng mga pufferfish, sino ba ang may ganang kumain sa kanila? Ang cute-cute! Next ay ang raccoon at ang raccoon dog. Sa unang tingin pa lang sa kanila, halos wala na silang pinagkaiba. Pero sa maniwala ka man o hindi, meron silang pagkakaiba. Ang mga raccoon ay kabilang sa pamilya ng Mustelidae. Ibig sabihin, ang mga raccoon ay malapit na kaanak ng red panda, skunk at wolverine. Ang mga raccoon dog naman ay kabilang sa pamilya ng Canidae na kinabibilangan ng mga aso, wolf at fox. Ang mga raccoon dog ay makikita lamang sa Asia, samantala ang raccoon ay matatagpuan sa kontinente ng Amerika. Kung pakyutan lang ang labanan, sino ang mas cute? Parang it's a tie ata.
Ang last sa ating listahan ay ang rat at mouse. Ito na ata ang pinaka nakakalitong pangalan sa mga hayop dahil mukhang wala naman silang pinagkaiba. Maski ako, ngayon ko lang nalaman ang kanilang pagkakaiba. Mabilis mong makikita ang kanilang kaibahan sa sukat ng katawan. Ang mga mouse ay mas maliit kumpara sa mga rat na kilalang lumalaki ng todo-todo. Makikita mo na mas malaki ang tenga ng mga mouse kumpara sa maliit nitong katawan. Hindi gaya ng rat na may maliit na tenga kahit na ba malaki ang kanilang katawan. Ang buntot ng mouse ay may buhok, samantala ang buntot ng rat ay may kaliskis na parang buntot ng ahas. Kahit na ba may pagkakaiba ang mga daga, pareho lang din silang nakakatakot umatake.
Kung ikaw ang tatanungin, ano pa kayang hayop ang madalas na nalilito ka dahil sa magkamukha sila? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang maisama ko sa part four ng video na ito.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!